Another video of katakawan na naman tayo mga mamshis. Lagi ko kasi itong nakikita sa F Y P ko. Itong Samyang Buldak, Yopokki at saka itong seaweed. So ayan, nag-order na nga ako dito sa TikTok at talaga naman ako'y laway na laway. So ayan mga mamshis, start na natin itong lutuin.
N.
Syempre, gamit ang aking mini pot cooker ng Dripper, lulutuin na natin muna yung Yopokki. So ito kasi ay rice cake mga mamshis. So ayan, pinakuluan ko lang muna siya dyan. And nung medyo half cook na siya, inilagay ko na itong noodles ng ating Samyang. So color pink nga pala itong napili ko kasi ito daw yung carbonara na ma-cheese. And ang sabi nila, masarap daw talaga ito.
Ito.
Madali lang naman itong lutuin mga momshies and nakalagay naman sa likod ng packaging yung cooking instruction. So nasa sa inyo na rin naman kung gusto nyo yung medyo malambot ang noodles or hindi. So para ka lang din nagluluto ng pansit canton.
Ton.
Ayan, at tinakpan ko na lang din to saglit para maluto ng maayos itong ating noodles at saka yung ating Yopokki. So ayan, gamit ang Dripper mini cooker, talaga namang sarap magluto dito ng noodles at saka yung mga mabilis lang maluto. So ayan mga momshies, nag-add ako dito ng konting water kasi feeling ko talaga madadry na to. So maganda daw kasi kapag ka hindi ito dry, may konting water. So inilagay ko na nga yung carbonara powder and yung sauce nitong ating buldak. So ayan, inilagay ko na and hinalo-halo ko lang ng konti. So ayan, sa point na yan, parang feeling ko ay mabilis pa rin madadry kaya nag-add pa ako dyan ng konting water and inilagay ko na tong cheese powder ng Yopokki. So ang ginagawa kasi ng iba mga momshies, pag niluluto nila yung Yopokki, nilalagay nila yung cheese powder. So ang ginawa ko, pinagsama-sama ko lang, ganun din naman.
Yun.
Dahil paluto na nga ito, inilagay ko naman ang cheese. So ayan mga momshies, itong cheese, optional naman yan. Kung meron kayong cheese or extra cheese sa ref, pwede nyo yan lagyan. Pero kung wala, okay lang din naman. Pero masarap talaga kapag merong cheese. So ayan mga momshies, pinatay ko na yung ating cooker para hindi na mag-dry yung ating noodles. So sa point na to, luto na yan. And nag-add pa nga pala ako dyan ng mga toppings. So kung naaalala nyo last time, meron na akong fish tofu at saka lobster balls. So inilagay ko na lang din dyan. And yung ating seaweed, kunin na natin. So ayan, ganito daw kasi ang pagkain nito. Ilalagay mo yung noodles sa seaweed. Ayan, grabe mga momshies. Alam niyo yung naaamoy mo pa lang, ang sarap na. Pero tikman natin. And mga momshies, grabe. Legit talaga. Masarap talaga siya. Ay, naku, sulit na sulit yung aking pagbili dito. Kaya naman, i-try mo na rin. Click the yellow basket.